So guys, magandang tanghali po. Kaya unboxing po lang natin ng laruan na in-order natin kay Sir J, Ilocano Hunter. Sir, ito po, kararating lang. Unboxing ko lang po. Sabay na po yung scoop. Oh, ito na.
Baho,
Excited, sir.
Maghapit pa pala ng isda, hindi na kapaya eh.
Thank you, sir. Oh, dalawa nga to. Thank you po.
Kasi yung sa kwan ko eh, kasama ko eh, kwan eh.
Oh.
Parang tangke na nakakabit.
Tangke na rin yun. Parang tangke. Ay, kuya, bomba. Binubombahan lang to.
Pero malakas din.
Oh,
Ilan ang sa bomba mo, ilan ang putok naman?
fifty sa pellet.
Eh, madami. Tapos ang bala niya, bulitas.
Sabi ni, sabi ni sir, eh, mga fifty daw.
Nagka-vlog ka pa eh.
Go, kuya. Para bibigay ko rin kay Sir Jay, yung binilhan ko. Pakita ko.
Kasi may mga kasama ko nga na kwan dyan, na lubog sa ganyan. Ang mamahal naman ng kanilang mga gamit. Sabi ko ah, parang totoong mga baril na eh. Airsoft.
Hirap eh.
Mas Cavite si Linden?
Nandiyan na, kuya.
Ay,
Ayan, nakatulog.
galing Cavite pala yan.
Oo, kuya. Ito yung binilhan ko si Sir Jamie. Oh, may ano siya padala. Sticker.
Ito yung ano, ito yung binilhan niya.
Yung binilhan ko.
Ah, binilhan mo. Ilocano talaga. Galing pa ito Quezon City.
Ano, kuya? Ilocos Norte.
Ilocos Norte, layo.
Hmm, taga Ilocos Norte yun.
May yung pinakabaril niya.
Yun, ganyan pala. Tapos ipasok yung pinaka niya. Yan, pinakakarga ng oxygen siguro.
Um, ari kuya, pinakatangke niya.
Oo, yung malaki.
Mm.
May kasama pala sa scope yan. Ah, uh,
Mm, may pinaka ano na. Mm. Sir, okay. Parang ako pa lang.
Kagatawa naman yung buwan mo eh, yung, yung, yung pamamaril eh.
Basag.
Sa ilog.
Sir, thank you. Ito na po. Kaso lang itong pang karga natin ng hangin, di ako maalam magbuo. Thank you po. Ito pong scope, di ko nabubuksan dahil hindi naman po ito sa akin. Pinabili lang. Thank you po, thank you. Sir, paano po ito buuin? Hindi ako maalam magbuo nito. Wala naman pong instruction. So, sir, hanggang dito na lang po. Pakiano na lang po kung paano ko bubuuin to. Hindi po kasi ako maalam magbuo nito. Akala ko po ito, nakabuo na. Salamat po. Kaya testingin natin. Kaso lang umulan. Kaya di natin matesting. Tama, kaya testingin na kagad natin to. Umulan lang. So, thank you po ulit. Hanggang dito na lang po ang ating video. Thank you po. Pangalawang bili ko sa inyo. P C P.